Diyos marhay na aga! Ngayong araw nga ay nanguha kami ng pako. Naghanap rin kami ng mga suso o bagwang sa ilog para pangsahog dito at nakalibre na naman tayo sa ulam. Maaga pa nga lang pagkatapos namin mag-almusal ay pumunta na kami dito sa Nyugan kung saan marami ang pako. Eto palang pako na kinukuha namin ay ang malalaki o ang tinatawag na lalaking pako dito sa amin. Wala nga kaming ibang luto dito kundi ginataan. Pero yung maliliit na pako o tinatawag na babaeng pako dito sa amin ay ginagataan namin yun, ginigisa at ginagawang ensalada. Yun po talaga ang kadalasang nakikita nyo na ginugulay na pako. Pero dito po sa amin itong malalaking pako ay nakasanayan na po namin gulayin. Napakasarap nga talaga nito gataan, lalo na kung may sahog na suso o bagwang o di kaya naman tinapa o tuyo. Kaya kapag wala talaga kaming maisip na ulam ay ito talaga yung ginugulay namin kasi bukod sa madali lang kunin ay madali lang din lutuin at napakasarap pa. Sakto naman ang pangunguha namin ngayon kasi napakaraming talbos dahil siguro kakatapos pa lang ng kabilugan ng buwan. Kasama ko nga pala ang kapatid ko sa pangunguha ng pako at marami na nga yung nakuha namin kaya naman bumaba na kami sa ilog para maghanap ng pansahog dito. Tanto ka nga sana yung una kong naisip na ipansahog dito kaso masyado pang maaga at hapon pa nga yun magsisilabasan at aakyat sa mga bato. Ganon nga din itong mga suso o bagwang, nagsisilabasan sila kapag hapon na at palubog na ang araw. Kaya naman para mahanap mo sila ay kailangan bungkalin ang mga bato o di kaya naman kadalasan ay nasa ilalim sila ng mga dahon. Nasa gilid lang din sila ng ilog kung saan konti lang ang tubig at hindi malakas ang agos, doon mo sila matatagpuan. Kasi syempre kapag nasa gitna sila ay pwede silang maanod at hindi pa sila makakapaghanap ng pagkain kasi ang mga dahon na kinakain nila ay nasa gilid lang din ng ilog. Hindi nga kami nakapagdala ng lagayan at mabuti nga merong bulsa itong suot ko kaya naman dito na lang namin inilagay. Nadaanan nga pala namin ang bukal na pinagagalingan ng tubig ng aming gripo na ginagamit namin sa panghugas at paglalaba. Nilinisan ko nga ito kasi marami na ang dahon na pwedeng makabara sa pinapasukan ng tubig. Sa paghahanap nga pala ng mga suso o bagwang ay binubungkal namin ang mga bato kasi karamihan ay dito nagtatago. Paborito ko nga ito pansahog sa mga gulay, hindi lang sa ginataang pako kundi pati na rin sa gulay na langka at papaya. Suso nga talaga ang tawag niyan dito sa amin. Sa inyong lugar po ba, ano po ang tawag nito? Kaunti pa nga lang yung nakukuha namin pero pwede na itong pansahog dito sa aming gulay na pako kaya naman umahon na kami sa ilog. Nang pauwi na nga kami, nadaanan namin itong mga hagnaya kaya naman pinagkukuha ko na kasi napakasarap din itong gulay. Kulay pula nga ang mga talbos nito, masarap din ito gataan o di kaya naman igisa. Marami nga ang nakamiss nitong gulay na hagnaya noong nagluto ako nito at marami rin ang nagtatanong kung ano ba daw ang lasa nito. Sa mga nakakaalam at nakatikim na nitong gulay na hagnaya, pa-share naman po ng experience nyo kung ano ang lasa nito. Nakauwi na nga pala kami sa bahay at pinagkukuha ko ng mga nakuha naming suso o bagwang sa bulsa ko. Kaunti nga lang itong nakuha namin kasi hapon pa talaga ang oras ng paglabas nila. Dito ko na nga rin tiniltigan o inalisan ng buntot sa ilog para diretso na rin mahugasan.
Pagkatapos ko malinisan ang mga suso ay nagkutos naman ako o naghimay nitong mga pako at mga hagnaya. Tumulong na nga rin si mama at ang kapatid ko para madali daw matapos. Bago nga kutusin ay hinahaplos muna namin para kung sakaling may uod ay hindi maisama sa pagluto. Napakaganda nga ng mga talbos nitong pako at marami pa ngang natira doon sa pinagkuhaan namin. Pagkatapos namin mahimay lahat ay diretso ko na rin hinugasan ng dalawang beses dito sa aming gripo. Nakapagkudkod na nga rin pala si Papa ng nyog para sa gata nito at papakuluin ko nga muna ang pangalawang gata. Ay pangalawang piga pala. <laughs> Nang kumulo na nga inilagay ko na itong mga gulay na pako at hagnaya at isinunod ko na rin ang mga suso. Hinalo-halo ko lang ito para madaling maluto at sa pangalawang kulo ay naglagay naman ako ng mga pampalasa katulad ng paminta, bawang, sibuyas, luya at asin. Hinalo-halo ko lang ulit para magsama-sama ang mga sangkap at nang konti na nga ang sabaw ay inilagay ko na ang unang piga. Madali na nga itong maluto at sigurado mapapadami na naman ang kanin. Shoutout nga pala sa Renz Malunggay Cheese Pandesal dyan sa Poblacion Central. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.